Good day, mga kagulong. Para po sa mga nagtatanong kung ano pong mga kailangan i-prepare upang mai-onboard at makabiyahe ang kanilang mga sasakyan sa inDrive, ito po ang mga requirements. Siyempre po, unang-una, kailangan may prangkisa ang ating sasakyan. Yun po yung P A or C P C, PAMI, Passenger Insurance, Professional Driver's License, O R C R ng sasakyan, N B I clearance, at attestation form. Additional requirement lang po sa paggagamit po ng C P C, kailangan lang po ng screenshot ng account natin sa ibang T N C or yung mga ride-hailing app na pinagbiyahean na po natin. At kung hindi po nakapangalan sa atin ang sasakyan, kailangan lang po natin din magpasa ng soft copy ng one valid I D ng may-ari ng sasakyan. And syempre, gamitin po natin ang activation code na nine zero four eight para mabilis po tayong ma-activate. Kung wala pa po kayong prangkisa, yung tinatawag na P A or C P C, pati na rin ang PAMI, Passenger Insurance, message nyo lang po ang page na ito. Ituturo po namin sa inyo ng libre kung paano po kumuha ng prangkisa sa L T F R B para po makabiyahe ng lehitimo sa T N V S. So yun, mga kagulong, hopefully nakatulong po itong short vlog natin na ito sa mga nagtatanong po kung anong mga requirements ang kailangan i-prepare at ipasa upang makapagbiyahe sa inDrive. For more T N V S updates, kindly like and follow this page. Drive safe po, mga kagulong. Ingat!